Ayan guys, bili na kayo ng turon. Yan, oh. Oh, ang sarap. Turon guys. Oy, yayaman si Lolo Eplok, oh. Ang kanyang turon, 3 piraso lang yung 10. Oo, daya mo ha. Yayaman si Lolo Eplok.
Regulasyon yan.
Yan. Yan, 10 piso isa guys, bili na kayo. Hindi guys, akin pabubutasan to alkansya ni Lola. Oh, baka malagyan na ng laman. Oh, yan, butasan mo sandali. May ano na. Saan ba 'yon? Dito, pag ganyan. Dito ang butas. Yan guys. Oh, tanyo guys, ang kintab. Ang ganda. Diba?